Yung mga senyales ng inyong katawan na kailangan na pala mag-detox. Number one, kung kayo po ay nakakaramdam ng constipation, yan, kailangan, kailangan mo nag-detox. Anong ibig sabihin ng constipation? Hindi araw-araw nakakapaglabas ng dumi. Yan, that's constipation. Regular at tama na labas ng dumi araw-araw should be two to three poo-poos per day. So if only once, still sign po iyon ng constipation. Bakit? O ilang beses ka ba kumakain sa isang araw? O limang kain. Ilang dumi kinabukasan? Isa, ilan naiwan? Apat. Well, nagigets niyo ho? Oo, ulitin ko, hindi yung food ang kailangan natin eh. Nutrients from the food. So pag nakuha na yung nutrients, may waste, kailangan mo ilabas. So that's one sign. Ne? Okay. Bloating or gas. Yun, yung, yung uh, spasms. Yes, yung acidity, hyperacidity, yeah, reflux. Yun na didiscuss na natin kanina. Sign po yun. Next, headaches. Sumasakit ang ulo. Ah, sign pala yan ng kailangan mo na mag-detox. Okay, okay? Namumuti po yung dila. Sign po yon na kay, uh, kailangan mo na mag-detox. Ibig sabihin marumi ka na. Next, fatigue. Madaling mapagod. Next, aches and pain. O yung mga joints pains, muscle pains, spasms, and even cramps. It's also a sign of you need to detox na. Next, okay, belly fat. Ah, yung pong mapapansin nyo, yung inyong, ah, uh, ay mga belt bag. Yun. Ah, yung dating alam mo naman na may abs ka, oh, naging ab na lang. Okay, then skin problems. Yan. And then pag nakikita nyo po ang skin nyo, may mga tuldok-tuldok na. Ah, uh, dry skin sign po yan, dry skin, nagsasa, hindi ho moisturizer ang kailangan yan. Ang kailangan yan, detoxification. Detoxification. Next, then food cravings. Ulit, food cravings, cravings. Ibig sabihin, <laughs> nagkikrave ka sa mga pagkain na gusto mo laging kainin. Yan, parang naglilihi. Yes, yung pagka parang naglilihi ka na, ayaw mo na ng iba't ibang lasa, yun ang gusto mo. Sign po yun that you need to detox. Yung madalas mo nang hinahanap. Yan, yan. Not unless naglilihi, ha? Okay, okay. Mood swings. Nagpapalit-palit ng mood. Yan. Konting kibot lang. Ano bang ano mo, ha? Ganyan. Detox na yan. Okay, waste. Kasi ang waste ay nagdudulot ng pagka-irritable ng isang tama. Weight loss resistance. Ibig sabihin, ah, hindi na bumababa yung yan. Kahit anong diet mo, kahit anong exercise mo, yung pa rin ang timbang mo. Yes, kailangan mo na mag-detox. Tama. Kasi akala nung iba, porkit nag-exercise, nagpapapawis, bababa na timbang. Hindi po. Kailangan mo mag-detox sa loob. Tama. Hindi malulusaw yan ng walang detoxification. Kailangan kasabay si digestive system sa pagdadayet. Magiging mabagal yung kanilang ine-expect. Correct!
And then, acne. Acne. Ayun, yung pagtubo-tubo po ng acne sa mukha natin. Okay? And then, so ibig sabihin, pag nakita mo yung tao, hindi lang matigyawat ha, iba yung tigyawat, pimples yun eh. Ma-acne, marumi ang katawan niya. Yes. So, lumalabas sa dugo, kaya pati ang skin niya, lumalabas din. Tama po. Alright? And then, body odor. Body odor, yun, yung singaw. Yung singaw ng katawan niyo, pag hindi ho maganda, ibig sabihin, ang dumi na ng loob ng katawan mo. Kasi sumisingaw na eh. Yun, ibig sabihin, puno na ng dumi. Kaya sumisingaw na. Kaya hindi na kaya yan ng tawas-tawas lang. Okay, kailangan dito. And last, dark circles under eyes. Maitim na mga bilog-bilog sa ilalim ng mata. Ah, alright? Ah, so,